Bakit daw mahirap magtiwala sa mga atom? Kasi literal na they make up everything. Magandang araw mga giliw kong manonood. Ako si Kuya Ems at welcome sa Chalk at Lapis. Ito ang episode six ng ating Agham Synthesis series kung saan pag-uusapan natin ang pinaka-basic pero napaka-importanteng concept sa chemistry, ang atom, ang building blocks ng lahat ng bagay. Pag sinabi nating atom, iniisip ng marami na ito ay sobrang liit na piraso na kung anuman. At syempre, tama yun. Ang atom ay ang pinakamaliit na unit ng isang element na may kakayahang mag-react chemically. Lahat ng bagay sa paligid natin, hangin, tubig, pagkain, gadgets, at kahit pati tayo mismo, gawa lahat yan ng mga atoms. Para madaling i-visualize, isipin mo yung Lego bricks. Bawat Lego brick ay parang isang atom. Pagsamasamahin mo sila, boom! Makakabuo ka na ng isang buong kalawakan. Alam nyo bang noong four hundred B C pa lang ay may nakaisip na ng konsepto ng atoms? Isang Greek philosopher na si Democritus ang nagsabi na ang lahat ay binubuo ng maliliit at di mahahating bahagi. Tinawag niya itong atomos na ang literal na ibig sabihin ay hindi na mahahati. Pero walang experiments noon. Idea pa lang ito. Fast forward to eighteen hundreds, dumating si John Dalton, isang guro sa chemistry, at binuo niya ang atomic theory na pinag-usapan natin last episode. Ang sabi ng atomic theory, ang lahat ng matter ay gawa sa atoms, ang atoms ng parehong elemento ay magkapareho, ang atoms ng iba't ibang elemento ay magkakaiba, at pwede silang magsama-sama para bumuo ng mga tinatawag nating compounds. Dito nagsimula ang scientific understanding ng mundo sa microscopic level. Akala ng mga siyentipiko noon, simpleng bola lang ang atom. Hindi pala. Mas komplikado. Noong eighteen ninety-seven, prinopose ni J J Thomson ang plum pudding model. Na-discover niya ang electron o ang negative particle sa loob ng atom. Ayon sa kanya, parang leche flan ang atom. Positive yung mismong pudding na may mga negative raisins.
Noong nineteen eleven, si Ernest Rutherford ay prinopose naman ang gold foil experiment. Sinalang niya ang mga atom sa gold foil at nakita niyang karamihan ng alpha particles ay dumadaan lang. Pero yung iba, nagba-bounce back. Ang ibig sabihin daw neto ay merong matigas at siksik na parte sa gitna ng atom. Tinawag niya itong nucleus. Two years after noong nineteen thirteen, si Niels Bohr naman ay prinopose ang planetary model. Ayon kay Bohr, umiikot ang electrons sa tiyak na energy levels na parang mga planeta sa paligid ng araw o ng nucleus. Ngayon naman sa present day, meron na tayong quantum mechanical model. Dito, ang mga electrons ay hindi lang basta umiikot. Para silang mga electron clouds na may probability kung saan sila makikita. Dito nanggaling ang term na orbitals. Ano nga ba ang mga bahagi ng atom? Ang isang tipikal na atom ay may tatlong pangunahing bahagi. Proton, na may positive charge at nasa nucleus. Ito ang nagbibigay ng identity ng element. Basic example, kung may isang proton ka, ikaw ay isang hydrogen. At kung may anim na proton ka, ikaw naman ay carbon. Pangalawa ay ang neutron. Wala itong charge or neutral siya. Nasa nucleus din, nakakaapekto sa bigat ng atom. Ang electron naman ay ang negative charge, paikot-ikot sa labas ng nucleus. Sila ang responsable sa kung paano nagre-react ang atom sa isa't isa. Fun fact! Kung gagawin mong basketball court ang nucleus, ang electron, nasa bleachers na. Ganun kalawak ang espasyo sa loob ng atom. Punong-puno ito ng walang laman. Ano naman ang mga isotope at ions? Ang isotope ay may parehong bilang ng proton pero magkaibang bilang ng neutron. Halimbawa, meron tayong carbon twelve at carbon fourteen. Pareho silang anim lang ang proton, pero ang carbon twelve ay may anim na neutron, habang ang carbon fourteen ay may walong neutron. Ang ion naman ay atom na nagdagdag o nabawasan ng electron kaya nagiging charged. Kapag kulang ng electron, ito ay isang positive ion o cation. Kapag sobra naman, ito ay negative ion or anion. Ang konsepto ng ion ang ginagamit sa kuryente.
Ang pagsabog ng bomba, liwanag ng araw, lakas ng kuryente, pagbuo ng gamot, lahat yan ay dahil sa mga atoms. Ang photosynthesis, plants turn sunlight into food gamit ang atoms. Sa electronics, ang smartphones natin ay gawa sa semiconductors mula sa silicon atoms. Medicine, radiation therapy for cancer, gumagamit siya ng mga isotopes. Sa nuclear power, pinaghihiwalay ang nucleus ng atom para gumawa ng malaking amount ng power. Ito pa ang maraming fun fact na di mo inakalang atomic. ninety-nine point nine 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 percent ng atom ay walang laman. Pero kaya nitong magbuo ng mga solid object dahil sa electric forces. Ang araw natin ay isang malaking nuclear fusion reactor. Pinagsasama nito ng pinagsasama ang mga hydrogen atoms para gumawa ng energy. Lahat ng matter sa universe ay maililista sa tinatawag nating periodic table. Isang simpleng listahan ng mga atoms na may iba't ibang bilang ng proton. Ang helium, isa sa pinakamagaang atom, kapag pinainit at pinalamig ng sobra, ay nagiging isang superfluid. Lastly, ang lithium, isang maliit na atom, ang bumubuhay sa ating mga cellphone battery. Mabilis ang recap lang. Ang atom ay ang pinakamaliit na unit ng matter. Sa loob nito ay may proton, neutron, at electron. Nag-evolve ang modelo ng atom mula plum pudding, nuclear, planetary, hanggang quantum. Ginagamit natin ito sa halos lahat ng aspeto ng buhay natin, mula kuryente, gamot, pagkain, gadgets, at space travel. Kaya mga giliw ko manonood, kung gusto nyong mas maintindihan ang mundo, kailangan nyong unawain ang mahalagang konsepto ng atom. Kung natuwa ka sa episode na to, don't forget to like, hit that subscribe button at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod nating kaalaman. Dito sa Chalk at Lapis, sama-sama tayong matututo sa pinaka-nerdy pero pinaka-fun na paraan. Mag-iwan din kayo ng comment kung may gusto kayong topic na i-feature natin next. Salamat mga giliw kong manonood!